Pasukan na! Marami silang chairs, mga office table, iba't ibang klaseng mga furnitures, mga laptop na around 9,000 pesos nyo lang ma-avail at napakaraming LCD monitor na mabibili nyo lang sa halagang 1,199 at meron tayong bundle set dito na Chromebox plus monitor na mabibili nyo lang sa halagang 5,799 pesos. Meron ka ng 19 inches na monitor plus yung Chromebox natin, guys, no? So ito yung parang mini computer, okay? So pwede nyo rin itong ma-avail kung mismong Chromebox lang yung bibili nyo. Memory for your PC and laptop na merong lifetime warranty sa halagang 499 pesos nga lang ay meron ka ditong mabibili. Mini GPU for your laptop and PC sa halagang 799, meron ka na mabibili dito na 1 gig. Mga iba't ibang klase ng mga household products, meron tayo ditong mga Nespresso, coffee maker, meron tayong stand juicer, meron tayo ditong mga oven, at napakarami pang iba't ibang klase ng mga Australian brand na mga household products ang available dito sa kanila ngayon na naka up to 70% off. So meron tayo ditong split type air condition na 2 horsepower na mabibili nyo lang sa halagang 8,999 pesos. Mga refrigerator, meron din silang available at meron silang 2-door na inverter na nagkakahalaga lang ng 10,000 pesos at mga washing machine na mga heavy duty na mabibili nyo din sa halagang 10,000 pesos lang. May mga pang-commercial din sila dito, lalo na sa may mga restaurant, may mga shops, o kaya naman sa may mga pastries. So available, may makikita ka at mabibili dito na iba't ibang klase ng mga pang-commercial. Powerful air cooler na 60 liters yung capacity. Goods na goods po ito, lalo na sa mga malalaki ang negosyo at malalaki yung pwesto. Industrial drum fan na 30 inches na swak sa inyong mga business. Saktong-sakto to, mas makakamura po kayo kapag maramihan po ang i-avail nyo dito sa kanila ngayon. Sandamakmak na mga imported apparels ang available sa atin dito, mga pambabae, panlalaki, guys, no? So meron din tayo itong naka big savings up to 70% off on select. Of course, marami tayong mga bags dito na mabibili and magagandang klase ng luggage. Mga 99 pesos na t-shirt, meron tayong mga dress dito for adult na 199 pesos, merong 179, 299 pesos na polo adult. At ito, guys, ay talagang mga branded po yung iba dito, iba naman ay mga non-branded. Pero talagang napakaganda ng offer na meron sa kanila dito, lalo na ito imported po ito at galing sa ibang bansa. Sa mga naghahanap naman dyan na original na sapatos at mga slippers, available din sa atin dito, mga pambabae, panlalaki, pang kids. So ito nagkakahalaga ng 399 pesos. Meron din tayo dito ang nagkakahalaga lang ng 249 pesos. At ito nga yung ating mga original na Under Armour, guys, oh, available din dito sa kanila. Nagre-range lang ng 2,799 pesos. Ito naman yung shoes for adult din na ibang mga design, ibang klase sa halagang 399 pesos na dati naman to nasa 600 ang presyo. And then meron din tayo dito mga slide or slipper. Yan, so for adult na nagkakahalaga ng 499 pesos. Father's Day na, naghahanap ka ba ng pangregalo para sa partner mo? Meron tayo dito mga pang daddy, available mga sapatos, meron tayo yung mga tools. Ito naman yung napakarami natin mga abubod kung tawagin, no? So napakarami dito mapagpipilian ng mga Rare finds to finds talaga ng mga items, lalo't mga Australian brands din po yung mapipili nyo dito. So, halo-halo na po yun dito sa area na to, no? At guys, napakalawak po ng area natin dito sa HMR Pioneer. Dito lang po yan sa Mandaluyong, no? So, maraming choices tayo, maraming classification of items ang available dito sa kanila. At good news nga pala guys, no? So, for the first time, na-record natin ngayon at na-vlog natin na magkakaroon sila dito ng auction this coming June 28. So, invited po ang lahat. Pero ito po ay hanggang 100 person lang po, ano. So, this coming June 28, magkakaroon po tayo ng auction dito sa area na to. So, first 100 lang po ang maswerteng makakapag-avail ng napakaraming mga items natin dito na talaga namang ipaubos na, ipapa-auction natin dito, ano. So, first come, first serve po yun. Mas maganda makapunta po kayo dito para makapagpalista po kayo dito mismo sa store, hindi sa online, no? At nandito nga pala tayo ngayon sa HMR Pioneer Branch na dito nyo lang matatagpuan sa Goodwill Compound, Pioneer Street, corner Reliance Street, Mandaluyong City. So open po sila dito araw-araw from 9 a.m. to 8 p.m. And maganda dito kay HMR, hindi lang sila more on selling. They have also services na ino-offer. For example, meron kayong mga appliances or any electronics devices na need nyo i-dispose, lalo na sa may mga malaking warehouse na may problema sa mga items na need na for disposal or hindi na maibenta. Si HMR na ang solusyon sa inyong matagal ng pinoproblema. Kagandahan dito sa kanila, ISO certified sila pagdating sa mga ganong klaseng bagay. Tara, check natin yung lahat ng mga deals na meron sa kanila dito ngayon. Unang bubungad nga sa inyo dito guys, yung mga monitor natin na Chromebox na bundle set na nagkakahalaga lang ng 5,799 pesos. And actually guys, pwede nyo rin pulong ma-avail to kapag per piece lang, no? So ito mismo ang Chromebox lang. Ito naman ay nagkakahalaga lang ng 4,999 pesos. Ayan. So, bukod dyan, yung ating mga LCD monitor dito na napakarami. So, nagre-range lang ng 1,199 pesos dito, no? And then, we have different kinds of laptop dito. Ang pinakamababa nga is nagkakahalaga lang ng 9,499 pesos. Meron ka ng 11 gen, no? So, 8 gig na po ito. 256 gig na rin pala siya, no? So, 9,499 pesos. Meron tayo ditong around 10,000 pesos lang. So, sa 10,000 pesos naman natin is i7 8 gen na rin, 8256. So, this one is Dell naman. So, around 9,000 to 11,000 to 13,000 pesos lang nag-range yung mga laptop na meron sa kanila dito ngayon. Mga apparels, meron tayo dyan available. Mga toys for kids, available din dito. And then meron tayo naka Best Buy dito naman ng mga expandable garden hose, 1,299 pesos. At yung mga household pa natin ng mga products dito na available. So yan, may mga platito, plato, mga bowl, iba't ibang klase ng mga gamit sa kusina. So available yan dito. Lahat yan naka-sale up to 20% off dito sa area na to.
Alright, so dito naman sa kabilang area natin, meron tayong mga air circulator dito, mga tower fan, yan, naka Best Buy din po dito sa kanila lahat yan. Even mga cooler, ayan, no, sa mga ice box. Meron tayo dito mga steel pedestal cabinet drawer, guys, no. Nagre-range na ng 2,999 sa pinakamaliit. Actually, may mas mura sila dyan na around 1,000 plus lang. Sa malaki naman is 5,000. Meron din tayo itong 5,499 pesos, depende sa klase. At sa mga naghahanap ng bisikleta dyan, no, meron tayong electric, meron tayong talagang yung bisikleta na regular lang, no, ordinary. Meron tayong nagre-range lang ng nasa 7,000. Actually, may mas mura po dyan no nakaraan. Nagkaubusan lang po talaga dahil nga dinumog nung pagdating niya, no? So, dito naman sa kabilang area natin, dito makikita niyo yung mga iba't ibang klase ng mga home appliances natin. Air cooler, meron tayong air purifier dyan. At sa halagang 8,000 pesos nga lang or 8,999, meron ka nang ma-avail dito na split type air condition na 2 horsepower. Aside dyan, meron tayong iba't ibang klase pa dito mga split type aircon. Yan, nagre-range ng 25,000 pesos. Mga inverter po ito, no? And then, dito naman yung ating mga washing machine. Sa washing machine natin dito, meron tayong available na naka 15% off. Pinakamagandang offer na meron tayo dito, guys, yung ating vented dryer naman na 7 kg, nagkakahalaga lang ng 10,990 pesos yan, no? 10,990 pesos lang yan. So, sa mga ref naman, available na side by side. Meron tayong available dito na one door upright freezer, and then mga two door natin na inverter na rin. Sa pinakamurang halaga, meron tayo ditong 12,000 pesos na two door refrigerator na inverter na Sharp. Actually, may mas mura po tayo dyan. Ito, nagkakahalaga lang po ito ng 10,000 pesos, no? So, 10,000 plus, meron ka ng inverter na Sharp dito, guys, no? So, ano lang yan, may mga discoloration, may konting issue, but goods na goods po yan. Meron din tayong mga one door dyan, and then mga chest freezer din tayong available. And then sa may mga restaurant, sa may mga businesses dyan, pang commercial, may available tayo dito iba't ibang klase ng mga machines, even sa may mga pastries, even sa may mga ano, no, sa may mga sweets, may mga negosyong sweets, ayan, available yung mga pastries natin dyan, pangalagayan ng cake. At syempre, may mga lutuan tayo dyan, yung mga sa pang-restaurant. So, halo-halo na po yan hanggang dun sa dulo. And then dito rin yun makikita yung iba nating mga Ryobi naman na power tools. So, sa mga industrial naman, guys, no? So, ito, mga cordless natin, available yung cordless natin dito, mga power tools, hand tools, mga lawn mower, yan. Nakaselect po yan, 50% off dito. Even grass cutter hanggang dun sa kabilang dulo, no? Even hanggang dun sa kabila pa. So, depende sa mga brands, meron tayong Ryobi, meron tayong Ferrex dito sa area na to. Mga naka up to 70% off na mga household products, ito po yung mga iba't ibang klase ng mga small apps na meron tayo sa bahay. Yan, meron tayo dito mga oven, mga pangsamgyup, lutuan, may rice cooker, meron tayong mga Nespresso, and then sa mga mahilig dyan magkape, mga ice coffee maker, meron tayong available din dito, mga blender, Actually, napakarami po niyan dito sa area na to. Yun, as you can see, isang buong area na po yan ay naka up to 70% off. May mga steamer tayo dyan, may mga juicer. Dito naman sa area na to yung ating mga anik-anik kung tawagin or mga abubot na dito makakapili po kayo ng mga iba't ibang klaseng brands, iba't ibang klaseng gamit na talaga namang magandang deals kasi minsan may makukuha po kayo mga rare dito. Ayan, may mga kawali tayo dyan. Yung mga non-stick pa natin. Meron ka mapipili dito magagandang klase. Ayan, so mga lagay ng condiments. Yan. And then mga plato. Dito sa area na to, makaka-jackpot po kayo ng mga rare na mga items, mga appliance, lalo na from Australia po yung mga items na meron dito sa kanila. At dito sa kabilang area naman natin, ay yung ating mga evaporative na air cooler na 60 liters ng capacity. Ito guys, nagkakahalaga ng 21,999. So this one is very powerful, napakalaki na. Sakto sa may mga malaking negosyo din at malaking pwesto. So pag maramihan ang kukunin nyo, mas makakamura po kayo. Aside from air cooler, yung atin namang 30 inches na industrial drum fan, available din dito. Pag mas maramihan ang kukunin mo, pwede kayo makakuha ng mas malaking discount din, no? So ito nagre-range lang ng 11,990 pesos. Guys, sobrang lawak po ng HMR Pioneer, no? Sobrang dami nating mga choice, sobrang dami selections of items, at ito nga, iba pa nating mga power tools, okay? So ito, mga vacuum, water filter vacuum, meron tayo nagkakahalaga dyan ng 3,999. Meron tayo itong mga vacuum cleaner, ito yung mga pangmalakihang hotel, sa mga casino, sa mga malalaking places na kailangan nyo ng ganitong mga high pressure washer. So available din dito sa kanila. Mga branded po ito, mga Karcher po yan, no? So 129,000 pesos, may mabibili ka dito, napakalaki na high pressure washer. Ayan po, yung mga 1 hour lang, kaya nang linisin yung buong building nyo. Di ba? So, napakabilis. And then, dito naman sa kabilang area natin, ito yung new arrival natin na mga sapatos. Ayan. So, meron tayong mga slides din dyan, slipper, nagkakahalaga ng 799. Mga sapatos natin, ayan, mga imported, actually, mga shoes adult natin dito, mga original din po yan, may mga brands din po, ano. So, nagre-range lang ng nasa 499 pesos. Meron tayo dyan 399, may mga 2,799 tayo dito. So, ayan, dito naman sa kabilang area natin, ito yung mga imported nating apparels. So, sa apparels natin, halo to. So, may mga dress tayo dyan, long dress. For kids, meron din tayo. And then, pinakamura natin, 99 pesos, may t-shirt ka mabibili dito. 199, may dress kang pang-adult, no? So, ito, may mga tigwa 199 tayo dyan. 499, 239 pesos. Eh, sa area na to naman, ito yung pinakamura natin na may mabibili kayong 49 pesos lang. Ayan, may mga pambata rin dito. Tigwa 49 pesos, may mabibili kayo dito. 199, meron din mabibili. And then, ito naman yung ating mga bags. So, halong bags po ito, no? And then, 499, 539 pesos nagre-range and 999 pesos. Ayan, mga pang-school, pang-forma, pang-gala, available din. Pwede nating pagpilian dyan. And then, iba pang klase, mga long sleeve adult natin, actually guys ha, mga Zalora po yung ibang mga brands dito. Ayan, kaya makikita nyo, may nakalagay naman. So may mga 199 tayo dyan, 399 pesos, 149, 299. Ito guys, oh, tigto 299 pesos. Ayan oh. Magandang klase, mga pambabae, no? Ayan oh, 299, Zalora po yan, oh, di ba? Laptop bag use, meron din pala tayong available dito, no? So napakarami po dito sa area na to na naka up to 70% oh. Talagang namang makakapili po kayo ng mga great finds na babagay sa inyo, no? So ito kasi pinakamaraming dumating dito ngayon sa HMR Pioneer Branch yung ating mga apparel, okay? Mga naka 25 to 50% off na Caroma Kitchenware. Ito po yung Australia's number one sanitary ware brand. So meron tayong mga available dito, nagre-range lang ng 749. Meron ka ng rail shower. And then ito naman, 1,349. Meron ka ng basin mixer. Ito po yung ating mga pang-sanitary, no? Pang ano natin, pang CR natin. Ayan, yung mga iba't ibang klase ng mga accessories, mga pang-wall, di ba? So mga valve, halo-halo po yan dito, even mga sanitary ware. Ayan. So mga vase natin, nagkakahalaga na ng 1,499 pesos. Mga shower head, available din dito guys. So, yung per piece na. So, yan, pinauubos na lang po yan. Meron tayo mas mura dito guys na 449 lang yung mga pang shower, no? So, 449 pesos, may mabibili ka mga bathroom sink. Yan, oh, without faucet po yan, 349 pesos lang. Naka 50% off dito sa area na to. Mga solar shower naman, ito, nasa around 5,000 or almost 6,000 pesos. Meron din tayong 2,799 pesos na rail shower. Dati naman tong 3,499. And then tigpo 599 pesos naman na mga double towel rail, yung mga sabitan ng towel. And then we have naka 25% din dito sa area na to na 486 pesos lang na mga single towel rail. And then this coming June 28, meron pong magaganap na auction dito, ano? So ito po yung ipapa-auction dito sa HMR Pioneer. Ayan po yung napakarami nating iba't ibang klase ng mga gamit na ipapa-auction, no? So meron tayong pang sanitary, meron tayo dyan mga freezer, mga furnitures, and then mga chairs, mga doors. Ito po, halo-halo na po dito sa area na to. Ipapa-auction, pinapaubos lang po yan. Kaya naman, first 100 po ito. So, napakaswerte ng first 100 na makakapagpalista dito mismo yan sa HMR Pioneer Branch. Kailangan dito po mismo, hindi po sa online. May mga spotlight tayo dyan, guys, na ito rin, meron din tayong bukod sa spotlight, yung mga LED bulb natin, dating 249, mabibili nyo lang to ngayon ng 199 pesos. Ito naman ay mga TCL, guys, no? So, depende sa wattages, available po yung iba't ibang klase ng wattages natin. Ito na mga 12 watts, meron tayong 18 watts, May 8 watts din tayo dyan, no? And then, ito pa, another TCL naman na ceiling light. May available din tayo dito, or may available din sila dito TCL light at TCL lights. And ito, bago lang dating, no? So, mga pedestal natin na cabinet, ibang furnitures. Ito po, new arrival. Kaya naman talagang maganda po yung deals na meron sa kanila. Habang meron pa, habang bagong dating pa, kasi nagkakaubusan po talaga, no? And then we have generator dito. Ayan, may mga gasoline generator din tayo dito. Ito naman yung kanilang area ng mga audio video. So sa mga naghahanap ng TV dyan or speaker, mga soundbar, available dito, guys, no? So maliit na speaker, may available din tayo dyan hanggang sa pinakamalaki, no? And then mga TV, kita nyo naman yung malalaking size ng mga TV nila dito. So meron sila dyan 8K Android TV na 73,000 pesos lang. Ayan, no? Napakalaki na po niyan. And then meron tayo dito mga movable TV, smart yan, touchscreen na po yan. And then meron tayo dito mga karaoke na isang set naman. May TV na, may speaker na po, isang set na po yan, magkasama na siya. So may microphone na rin. And then meron tayo dito mga iba pang klase ng mga speaker. So sa home theater naman, nagre-range lang ng 499 pesos. Ayan, may mabibili ka dito home theater na 499 pesos. Mga professional rechargeable Bluetooth speaker na 1,199 lang. Meron tayong mabibili dito, ano? And then, marami pa po yan, hindi lang yan, no? So, ito pa yung ibang size ng mga TV natin, yan. So, dito naman, ibang klase pa ng mga soundbar naman. Ito is 2,449 pesos. 30% off yung savings mo dito. Napakalaking soundbar po niyan, no? Ito, napakagandang klase rin. Branded din po yan. Sobrang lakas po yan. Talagang para ka nanonood sa isang sinihan. Alright? Iba pa mga size ng TV natin. Ito, no? So, meron tayong 16,000 pesos dito na TV na LCD monitor wide. 40 inches po ito. Ayan, no? So, 16,000 pesos lang. Meron din tayong 17,000 pesos. This one naman is 55 inches. Napakalaki na. 55 inches na po yan. And then this one, Samsung na 55 inches. Nagkakahalaga lang ng 29,000 pesos. And then same lang din dito, 29,999, 55 inches na Samsung. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, mga kasivers, sa pagsama nyo sa amin dito sa HMR Pioneer Branch, no? So, para sa ibang information, pwede nyong i-visit sa comment section itong ating video at sa description. So guys ha, para sa update din, follow nyo rin yung kanilang page. And napakagandang offer ang meron sa kanila dito, lalo na sa mga naghanap dyan ng supplier, naghanap ng maraming items, all-in-one stop shop na dito kay HMR dahil nga lahat kompleto at nandito na lahat, no? So, mas maramihan po ang kukunin nyo, mas makakamura kayo. 'Di ba? So, binibigay po nila ng mas malaking discount po 'yan. Lalo na kung talagang volume or mas bulk yung kukunin nyo dito sa kanila. So, marami pong salamat sa inyo lahat sa pagsama nyo sa amin at magkita-kita ulit tayo sa susunod nating TourVlog.